Magandang hapon po. Andito na naman po tayo. Ang ating lunch ay ito yung nilu-, uh, niluto kong arrozcaldo po. With chicken. Of course, ito yung binigay ni Lina na Shanghai. Of course, hindi nawawalan po ang chili. Pero bagong lahat, pa-bless muna natin ng God sa ating ang pagkain ngayon. Salamat po God sa magandang kalusugan sa pagpasok ng twenty twenty-four po, pamilya ko at pati ako, lahat po ng aking mga relatives po. Salamat po sa binigay mong kalakasan naming twenty twenty-four po. Ngayon, hinihiling ko po God, naway patawarin mo lahat po ang aming pagkakamali po sa iyo. Ikaw po ang bahala pong mahaplos ang aming mga puso para patawarin namin ang nagkasala po sa amin. Salamat po God at uh, hinihiling ko po God naway bendisyonan mo po ang aking lunch po ngayon at naway may dagdag po sa aking pagtatrabaho para sa aking pamilya. Salamat po God din sa mga blessing na binigay mo na pa sa susunod pa. Amen. Yan po, kain po tayo. Mm. Ito yung niluto kong arrozcaldo na na-upload ko na. Ngayon, kakainin ko na. <laughs> Ngayon ko lang kakainin. Mm. Ito, alam niyo pong itong arrozcaldo ko, linagyan ko ng sampalok. Masarap. Sariling version. Mm. Sobrang, sobrang anghang itong chili na to. Native. Maganda ngayon dahil ano, taglamig ngayon dito. twelve twenty na ang tanghali. Masarap tong ginawa ni Lina na Shanghai. Ano, Shang, uh, spring rolls. Sarap. Magaling talaga magluto si Lina.
Shout out kay Lina. Thank you po sa spring rolls mo. Masarap. Pag ganito lang ang pagkain kasi, madaling madigest, mamaya magutom ka na. <laughs> Kumusta po ang mga New Year natin, mga ka-O F W? Sana nag-enjoy kayo sa New Year. Kami naman, nag-enjoy naman, kahit hiwa-hiwalay. Kasi mga iba, nagpunta sa iba. <laughs> Hmm. Ito yung arroz caldo ko na may buto ng baka din. Pinaghalo ko sa manok. Masarap. Ito maganda to sa paramihan baga. Mag-arroz caldo. Ay, pamilya namin malak madami. Kaya sa pag-uwi ko, ito ang lulutuin ko. Sopas or either ito arroz caldo. Para ano, lahat makatikim. Budget pa. Mm. Kuha pa tayo. Kulang. Meron pa dito. <laughs> Mm, sarap. Paghandaan. <laughs> Mas maganda ganito ang pagkain tayo, madaling madigest. Ang problema, mamaya magutom. five o'clock pala nagugutom na ako.
Ang sarap to ah. Ano bang ano ito? Ingredients niya. Tanungin ko nga kung anong ingredients niya. Ano? Manok yata eh. At saka carrots. Mm. Ayan, salamat po sa mga sumisilip po sa aking munting channel. Happy New Year and <laughs> Merry Christmas. Baliktad. Merry Christmas, Happy New Year. By the way, tapos na po ang New Year's. Ngayon is dos na, kaya salamat po sa God at healthy lahat ng pamilya ko sa pagpasok ng twenty twenty-four. Salamat po. At sa uh, mga subscriber ko din dyan, sana po lahat ng pamilya ninyo ay maging okay. Uh, pray lang po tayo, laban lang ng buhay. Mga ka-O F W, bye!